Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong pagtakpan ng iyong mga tinatagong kabulastugan, lalong-lalo na ng kasalukuyang gobyernong Ngagba ay siyang ang katotohanan na talaga ang tila siyang sasampal sa iyong mga kasinungalingan. Sa pambihirang pagkakataon, binasag na mismo ng World Bank ang katahimikan at tila sinampal ng katotohanan at kahihiyan ng kasalukuyang gobyernong pinamumunuan ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, tila huling-huli mismo at mukha naman palang sa gobyerno nagsimula ang mga fake news. Taliwas kasi sa binalita at pinakakalat ng Malacanang spokesperson na walang iba kundi si Attorney Claire Castro na maganda raw ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Nagkaroon kasi ng kamakailan lamang ng press conference si Vice President Sara Duterte at tahasang sinabi niyang bagsak ang ekonomiya ng bansang Pilipinas at huwag itong isisi sa Vice Presidente. Ito ang nakakagulat, binasag na mismo at ikinanta na ng World Bank ang katotohanan at inilabas na ang ebidensya na ipininta mismo di umano ng pamahalaan tungkol sa ekonomiya ng bansang Pilipinas at dito'y nabunyag na malayo kasi ang economic figures nito sa target ng gobyerno. Malinaw nga ang pahayag ng mensahe ng World Bank na humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa lumalalang patuloy na geo-crisis at sa pagpapatuloy ng tensyon na mas lalong lumalala sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang June twenty twenty-five Philippine Economic Updates, dito ay inilantad ng World Bank ang kanilang growth and inflation statement hanggang twenty twenty-seven. Makikita na ang growth rate para sa twenty twenty-five ay malayo sa target ng pamahalaan na six percent. Pagbubunyag pa ni World Bank Senior Country Economic Jafar Al-Rikabi ay bukod sa global policy uncertainty bunso dito ng mabagal na takbo ng export at paghina ng mga industriya sa bansa. Sa fiscal front, lumobo ng seven point three percent ng G D P ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon. Umaasa naman ang World Bank na maibabalik sa tamang landas ang expenditure at pampapalit o mapapaliit ang deficit ngayon mismong taon na ito. Hindi rin ligtas ang bansa sa banta ng tariff at binigyan naman ng pansin ng World Bank ang ninety-day post sa tariff hike ni U S President Donald Trump. Banda ito sa investment at export ng bansang Pilipinas. Kaya ngayon maibabalik at masasampalan natin ang katanungan sa spokesperson ng palasyo na si Attorney Claire Castro. Sino ang nagpapakalat ngayon ng fake news? Paganda ba talaga ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas? E bakit ganoon? Ayon pa mismo sa ibinuyag ng World Bank, bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. So ibig sabihin nito, Attorney Claire, Fake news ang World Bank? Paano mo ito ngayon madedepensahan, Attorney Claire Castro, dahil mismong senior country economist na at World Bank pa mismo ang sumampal sa inyo ng katotohanan at kahihiyan at pinatunayan pang mahina talaga ang takbo ng ekonomiya ng bansang Pilipinas? Taliwas sa inyo mga pinagsasabi at pinamamalita ay tanong lang namin, Attorney Claire Castro, kung matapang kayo, ipatawag nyo na ang World Bank at sabihin ninyo na fake news sila. E ngayon, sino na ang paniniwala ng taong bayan? Ang mga eksperto ba mula sa World Bank at mga senior economists o ang gobyernong ngagba na maliwanag pa sa sikat ng araw na pilit itinatago at pinagtatakpan ng katotohanan? Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, dapat na tayong gumawa ng aksyon na mapalitan na ang presidente. Huwag na nating sayangin natitira pang taon sa termino nila. Sa lahat ng nakilala kong spokesperson, ito si Auntie Claire, blurred cash throwing ang nakakaubos ng pasensya, hindi talaga umaamin ng mali sa poon niyang bangag. Mga Pilipino tayo, pag pinabayaan natin ang mga ito sa ginagawa nila na ang pera ng bayan ay ubos na at wala ng pondo dahil binubulsa nila ito. Kaya mga netizens, kayo na ang bahalang mag magpaimbestiga sa ginagawa nila. Ewan na lang pag di pa namulat ang ibang Pilipino, kawawa talaga mga O F W. Manatalang kaming mga O F W, malaking naambag sa Pilipinas sa mga remittances. O ano ngayon, Claire, huwag nyo nang takpan yung ginagawa ng pagnanakaw sa bayan natin. Kawawa yung manggagawa dahil sila nagbabayad ng tax. Hahanap talaga si Karma ng paraan na lalabas siya. O ano na sa inyo yung fake news ngayon? Normal na lang talaga ang pagsisinungaling ng administrasyon ng dahil sa pera na pinapasok sa mga bunganga, kaya pagsisinungaling is life. End quote.
Bigyan natin ng opinion reaction itong balita ng Bilyonaryo News Channel na kung saan may tatlong naglalaban-laban para sa speakership ng twentieth Congress. Romualdez, Frasco, and Benitez. Okay, pakinggan natin ang balitang ito.
Ang three-way fight sa House Speakership sa twentieth Congress. Bukod kay incumbent House Speaker Martin Romualdez, umuugong din ang mga pangalan nina Congressman Toby Tiangco at Albee Benitez. Ang detalye sa agenda report ni John Manalo.
Si Cebu fifth District Representative Duke Frasco mismo ang muling nagpalutang ng ilang pangalang posible raw tumakbong speaker sa twentieth Congress. Yan ay sina Navotas Congressman at Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco at Negros Occidental Congressman-elect Albee Benitez. Pero naging matunog din ang pangalan ni Frasco na kamakailan lang ay sinamahan si P B B M sa World Expo twenty twenty-five sa Osaka, Japan. Dahil dito, naging usap-usapan ang pagnanais daw ni Frasco na maging House Speaker. Pero agad niya itong pinabulaanan.
Dagdag niya, nananatili siyang nakafocus sa pagsuporta sa agenda ng Pangulo at tumulong para makamit ang national unity at development. Nanindigan din si Frasco na nararapat maging united at proactive partner ang Kamara sa paghahatid ng meaningful at lasting change para sa mga Pilipino. Kung kaya't ang sinusuportahan niya raw para maging susunod na House Speaker ay si Tiangco o Benitez. Matatandaang inexpel ng National Unity Party si Frasco dahil sa hindi niya pagpirma sa isang manifesto of support para kay Romualdez. Ayon kay Frasco, ang kanyang naging desisyon ay hindi para magkagulo. Naniniwala lang daw siya na the House of Representatives can do better. May shared frustration na raw kasi among Visayas and Mindanao congressmen sa pamumuno ni Romualdez. Pero taliwas ito sa paniniwala ni House Secretary General Reginald Velasco.
I think it will be Speaker Martin Romualdez again, no? Based on the uh, pledge of support that he has received so far. Based on reports kasi, the Speaker Romualdez has received uh, signed pledges of support, I think two hundred eighty-five already, of the incoming Congress. So nobody can beat that at this time.
Sa kabila ng lahat ng ito, sa aktual na halalan pa rin daw malalaman ang totoong pulso ng Kamara. Nakatakdang pumili ng bagong House Speaker ang mga mambabatas sa first session day ng twentieth Congress sa July twenty-eight. Para sa Agenda, June Manalo, Bilyonaryo.
Okay. So, yan na. Uh, Tiangco Benitez. Uh, sa isang statement, parang ayaw. Ayaw ni Congressman Duke Frasco. So, narinig ko na rin si Congressman Toby Tiangco noon sa isang interview na why not? Parang ganon. Parang interesado rin siya. So, mas maganda uh, kung mas maraming maglaban-laban para tingnan natin. Yung iba nagsasuggest din, Congressman Pulong Duterte. So, I don't know kung lalaban pa si Congressman Pulong ngayon, tahimik. Kung ako ang pipili, gusto ko si Congressman Toby Tiangco. Merong ibang ano, kung magsalita siya, there is something sa salita niya na nararamdaman ko na he will he'll make a good speaker. Para sa akin ah, uh, Romualdez, after three years, medyo kakagulo eh, yung budget insertion, yung pork barrel ba yan? O, uh, ito na lang, yung nangyari sa twenty twenty-five national budget. Tinaguriang worst budget in our history dahil yan sa Kongreso. <clears throat> So kung ano man ang resulta, uh, sana magkakaroon din ng pagbabago. Uh, korupsyon ang number one na problema natin sa ating bansa ngayon dahil sa budgeting. Ano na bang nangyari sa oral argument sa kasong isinampa ni na Attorney Vic? Parang wala na eh. Napospone yung napospone yung uh, kailan ba yun? May nineteen. Napospone to an unknown date. Hanggang ngayon wala na. So matatapos na lang ang taon. Baka makalimutan na naman. Anyway, bantayan na lang natin itong budgeting na naman ngayong twenty twenty-six. Kaya sinasabi ni Senator Ping Lacson na sana ang presidente gamitin niya ang kanyang influence para hindi na maulit yung nangyari noong twenty twenty-five na grabing singit. Uh, Ang ating uh, pera nasasayang lang, pupunta sa mga pet projects na hindi naman talaga kailangan. Uh, pag sinabing pet projects, mga kongresista, dapat ang punduhan nila big item infrastructure projects na sa ngayon, wala pa akong masyadong nakikita. Malayong-malayo nung panahon ni P R R D yung kanyang build, build, build. Anyway, balik tayo sa speakership. Binabasa ko ang mga comments dito. Kahit sino daw ang maging speaker, wag lang si Speaker Romualdez. <laughs> Oh, si Jerry Sermona. Dapat talaga palitan na si Romualdez. Masyado na magulo ang Kongreso. S S U B, ibalik sa, ang integridad ng Kongreso. Yes to Benitez or Tiangco. Benitez pala, uh, Negros Occidental. Siya ang kinatawan doon. Albee Benitez. Ako, gusto ko si Tiangco. Si Benitez ata yung nalilink kay Ivana. <laughs> Mura Kimo. Hopefully, leadership of Kamara at mapalitan para naman umayos muli ang Pilipinas. Victoria Dilica. Wag na yan si Romualdez. Henyo Pagdato, tanggalin ang kontrol ng Congress sa budget. Ay, hindi pwede. Talaga ang uh, constitution natin, ang Congress ang uh, mag-approve <laughs> sa budget. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Mister Rob uh, Rances. Tungkol ito sa response ng mga abogado ni V P Sara sa impeachment complaint, yung isinubmit nila sa Senate uh, Impeachment Court. Okay, ito. The impeachment you wanted. The bloodbath you weren't ready for. V P Sara dropped a two hundred fifty-one page answer ad cautelam, calling the impeachment complaint void ab initio, lacking facts and a clear abuse of the process. While others play politics with P R or public relations, her legal team came in armed and surgical. The ones who push for this may have triggered the very reckoning they fear. Okay. So, in short, yung void ab initio, ang pag ano ko void is walang laman. Kung bala ba, dodge, hindi pumutok. Walang laman. Uh, so, ito, inattach dito yung parang first paragraph doon sa isinubmit na response. Uh, kasi binigyan sila ng summon eh. So, dahil na summon, nag-submit. Ito, two hundred fifty-one page sa uh, response. Sa ang front page, ganito, pinapadismiss kaagad yung complaint eh. Answer ad cautelam. Vice President Sara Duterte by counsel without waiving any jurisdictional and or other objections she has to this case, and the fourth impeachment complaint respectfully states. Ito na, sagot, states.
Number one, the fourth impeachment complaint must be dismissed. Oh. Birada kagad eh. Parehas ni Batorne o si Senator Bato. Nag-motion na siya sa Senate floor, dismiss. So ganito rin itong sinasabi ng mga abogado ni V P Sara, must be dismissed because, number one, it is void ab initio for violating the one-year bar rule under Section three, Article six of the nineteen eighty-seven Constitution, which explicitly prohibits the initiation of more than one impeachment proceeding against the same official within a period of one year. Oh, yun din ang rason, ito rin ang rason bakit back to sender ang impeachment complaint, dahil binotohan ng eighteen senator judges na icertify ng Congress, Kamara, na hindi sila nag-violate ito ng one-year bar. Number two, there are no statements of ultimate facts in the fourth impeachment complaint. Stripped of its factual and legal conclusions, it is nothing more than a scrap of paper. Grabe, intindi, no? Papel lang, walang laman. Number three, or letter C, being laden with conclusions of facts and law, the fourth impeachment complaint is a clear abuse of the impeachment process. Since there are no statements of ultimate facts, there is nothing for the Vice President to answer. Accordingly, she only admits paragraph five and six insofar as they allege her personal circumstances, election, assumption to the office of the Vice President, and her previous offices as Mayor and Vice Mayor of Davao City. Hmm. So ito, tinanggap naman ng Senado, ang prosecution panel, kailangan din nilang mag-submit ng reply according dito sa isinubmit ng kampo ni V P Sara. So pag nag-submit ang ano, nag-submit ang uh, H O R, yun na. Hihintayin na natin ang opening ng ano, opening ng twentieth Congress. So, pag open ng twentieth Congress, yun na ang simula ng bloodbath. Ang unang tatalakayin dyan, jurisdictional issue. Nagsabi na si Senator-elect Marcoleta na habang nandyan ako, hindi ako papayag na mag-crossover yan sa twentieth Congress. Marami ang ano, marami ang... So, yan na yung unang labanan, yung jurisdictional issue. Uh, narinig ko si Attorney Macalintal, isang batikang abogado, na sa unang salta pa lang, i-question na ng i-question na ng uh, kampo ni V P Sara yung issue of jurisdiction ng twentieth Congress. Kaya nga, dito sa first paragraph pa lang, eh, sabi dito, without waiving any jurisdictional issue or objection, Kaya sumagot lang. Kaya lang, they re- reserve the right to question the jurisdiction of the twentieth Congress. Ayan na. Pwede nang magbotohan ang impeachment court kung may jurisdiction ba ang twentieth Congress o wala. So kung nakita naman natin yung botohan, eighteen five, binalik. So halos ganyan din. thirteen, thirteen ka boto lang ng senador ang kailangan para madi, ma, mapagdesisyonan nila kung may jurisdiction o wala. Pag sinabi ng thirteen na walang jurisdiction, wala na. Blood, bloodbath uh, stops. In case naman na ang desisyon ng simple majority, thirteen senators magsabi na mayroong jurisdiction, ayun, tuloy. Pag tuloy, no problem pa rin. Bakit? Dahil meron na tayong siyam na senador, pinakamababa, siyam, na siguradong boboto sa acquittal ni V P Sara. Yun po ang katotohanan na sa ngayon pa lang, talunan na ang mga Unipink, Dilawan at sino pa niya man. Panalo na po ang ating V P Sara. Kaya relax lang po tayo. Walang, walang no worries at all sa impeachment na. Uh, bigyan natin ng opinion reaction itong pahayag ni Usec Claire Castro uh, tungkol sa wag daw mabahala, handa daw ang Pilipinas sa ano bang banta ng giyera sa Israel at uh, Iran. Ito sa post ni Charles Algabri Silen. Sabi niya, ready sa imong mata. Palasyo sa publiko, huwag mangamba. Pinas, handa sa banta ng global war. Ito ang exact statement ng uh, Usec Claire Castro. Ang gustong iparating ng Pangulo, handa po tayo sa anumang mangyayari. Lahat po ng kailangan ng taong bayan ay tutugunan po ng pamahalaan. Oh, ang galing. Lahat ng pangangailangan ay tutugunan ng pamahalaan. Okay, dito. People who reacted. eighteen thousand people who reacted, sixteen thousand ang tumatawa. Ang ibig sabihin, <laughs> hindi sila naniniwala sa pahayag ni Claire Castro. one thousand two hundred lang ang nag-like, four hundred nine ang galit. Kanya naman talaga si Auntie Claire. Uh, magaling magsalita talaga. Bagay na bagay sa kanya yung kanya. Ano. Okay, comments. Kabalita na hindi binalita. Pag sure, oy, hindi nga kayo handa sa ba, war pa ka. <laughs> Oh, anong gagawin natin? Bahalang yun ha. Oh, ito. Giyera na ito. Eric Nams, unsay ready madam? Malutsan pa man gani nga imong dome kita pa kabasin, ikaw pa'y una nga musibat uban ang imong amo. Ito ang pinangangambahan ng marami, yung Kung mag-escalate ang gera, sa ngayon, medyo may pag-asa dahil may ceasefire eh. Although hindi pa sigurado kung hanggang kailan yung ceasefire. Baka mamaya, ilang araw lang, paulanan na naman ng missiles. Oh, ang uh, Qatar, pinaulanan na ng missiles dahil may U S base, base uh, Air Force Base doon sa Qatar. Tayo sa Pilipinas, meron tayong U S bases, yung mga EDCA. Yun ang nakakatakot. Oh, meron ba tayong air defense system? Hmm, sabi ng iba, meron daw mga manananggal, mga mangkukulam, mga kapre, <laughs> mga kalukuhan na lang yun, uh, pa, pa-joke-joke na lang. Basically, wala tayong air defense. Merong unit sa Air Force, ano ba yun? nine hundred sixty-eight Air and Missile Defense System, kailangan hanggang unit lang yun. Yung capability, wala talaga. Kawawa tayo pag paulanan tayo ng missiles ng Iran ba o China. So, Leia Tecson, may mga sayad talaga itong mga mag-amo ba? <laughs> Bagyo nga lang, wala nga eh, gera pa kaya. So, ganyan talaga ang trabaho ng spokesperson o tagpamaba. Assurance kuno hay, kaya lang, yun na nga, pinagtatawanan. Johnny Ignaw, na Mongol naman guro ti ikaw salo sa bomba. Ang nakakaawa, itong mga O F Ws natin na nasa Middle East. Mayroon akong pinsan, nagtatrabaho sa Israel, nurse. Naawa ko sa kanyang mga post. Sabi niya, nanginginig ang aking kalamnan, na uh, yung mga tingling daw sa iyang mga paa, sa iyang kamo, kamay, hindi siya makatulog-tulog. Kasi nga, palaging mag-siren. Naawang-awa ako doon sa pinsan ko, uh, nurse. Ganon, twelve days na ata itong gerang ito. At ngayon, yung latest post niya is, wow, parang umiepekto ang ceasefire. So, sana nga, tuloy-tuloy na yung ceasefire na yan. Kailang wala pa rin kasiguruhan. Okay, ang paghanda natin ngayon, yung uh, presyo ng langis. Uh, tumaas na ang presyo ng langis, uh, fuel. Uh, ako nung Sunday pa, nagpa-full tank na ako. Ngayon, tumaas na. So, ang dami, ang daming ano, ang daming uh, epekto itong gera. Although sinasabi ng Pangulo, uh, alam niyo naman, magsalitang Pangulo, puros, puros mga positive kunuhay. Wala daw, wala daw masyadong epekto sa ekonomiya ng bansa itong gera na ito. Uh, parehas sa sinasabi ni Usec Claire Castro na wag daw, wag daw tayo mangamba. Uh, kaya lang, sinasabi rin na mag-imbak na daw ng pagkain. O pwede mag-imbak pagkain yung mga may mabiling pagkain, maibili. Eh paano yung isang kahig isang tuka ng mga kababayan natin na hinihintay lang yung sweldo nila sa araw na yun bago makabili na naman ng ano. So, grabe, ah, nakakatakot itong gerang ito dahil paulanan ng missiles eh.
Ganyan ang mangyari pag uh, pumutok ang, simba ko lang ha, or nakunod, pumutok ang gera ng Taiwan, China, Taiwan. Nako, dyan na. Uh, ako, naka-experience na ko ng gera, marami na, kailang, ano lang, mga maliliit na bomba lang. Tapos, kami ang naghulog ng bomba, two hundred fifty pounds bomb, uh, five hundred pounds bomb, grabe, nang, uh, talagang nag-earthquake ang uh, lupa paghulog ng bomba. Eh, mga ano lang yun, conventional bombs. Eh, paano itong mga ballistic missiles, missiles? Talagang, ay nako, nakakatakot yung U S Missile Defense System, yung Typhoon na tinatawag, nandito na eh, nasa Northern Luzon eh. Pag nagkagera sa yung Taiwan na yan, kawawa ang mga kababayan nating Ilocano sa Northern Luzon, sila ang unang ma maapektuhan. Sana walang, walang gera sa Taiwan, kailang hindi natin malaman ang utak ng China kailan niya i-invade ang Taiwan. So dito, Iran at uh, Israel, tagal na yan, paulit-ulit. So kung mag-ceasefire ngayon, we do not know, in the near uh, next few months, gera na naman. So may nabasa akong post ng uh, Israeli uh, Prime Minister, victory daw nila, na annihilate na daw nila yung existential threat, yung nuclear threat sa Iran, na destroy na daw nila lahat. But to me, these are all just propaganda. Hindi natin alam kung ano ang sinong nananalo, sino ang natatalo. So anyway, uh, wag daw tayo mangamba, sabi ni Auntie Claire. Uh, handa daw ang pamahalaan na tugunan ang lahat ng ating pangangailangan. Uh, bigyan natin ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters tungkol sa pahayag ni Secretary Jonvic Remulla, yung mga turista na takot pumunta sa Pilipinas. Yun yung uh, result ng uh, survey o research ng Hello Safe, isang uh, global platform tungkol sa tourism. Okay, ito. Remulla, naniniwalang takot ang mga turista na pumunta sa Pilipinas. In fairness, ano? Honest siya. Kasi ang iba dyan, kung si Auntie Claire yan, ay, isolated case yan, ay, hindi yan totoo. Magrason-rason pa. Eh ngayon, itong si Secretary Remulla, lantaran, sabi niya nga, <laughs> magulo talaga ang Pilipinas. Yan ang ibig sabihin niyan. Magulo kasi nga takot ang mga turista. <laughs> Okay. Ibinahagi ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na ayaw umanong pumunta ng mga turista sa Pilipinas dahil umano sa pakiramdam nila ay hindi sila ligtas. Okay. Sinabi ito ni Remulla sa Hotel Sales and Marketing Association Summit nitong June nineteen. Ilang mga miyembro naman ng tourism sector na hindi ikinatuwa ang sinabi ni Remulla dahil lalo lamang umanong nasira sa mga turista ang Pilipinas. <laughs> Ito ang pahayag ni Remulla. Ayaw ng mga tao pumunta sa bansa dahil hindi sila nakakaramdam ng kaligtasan. Natatakot sila. May Sinisismo. May sinisismo o pangungutya sa mga masasamang balita dito sa political atmosphere at parang normal na lang ang gurguran. <laughs> Gurguran, kaya natatakot ang mga tao, wika <laughs> ni Remulla. <laughs> Grabe, no? Hindi ko siya narinig yung pagsasalita niya. May nabasa lang akong post na uh, PATAFA. Ano ba yung PATAFA? Parang Philippine Association of Travel Association. O parang mga mga negosyante na involved sa tourism, sinusuportahan daw nila si Secretary Frasco ng D O T at umalma sila kay Remulla. Ito na pala yun. Yung, biruin mo yan, <laughs> sa isang uh, gathering, Hotel Sales and Marketing Association, tapos ikaw, secretary ka, ganon ang pronouncement mo. Kung ako yung nagninegosyo sa turismo, talagang <laughs> mapapa, o aalma din ako. Grabe, no? So, maalala ko tuloy yung nangyari kay P R R D. Eh, wala na, no? Nailipad na, na nila si Tatay Digong. Mamaya in-interview siya ni, sino ba yun? Pinky Webb. Parang normal lang na. Ah, it's a group effort. Uh, apat kami na nandun, nagplano. Ang presidente, ako, si Secretary Teodoro, Secretary Año. Idinital niya yung intelligence. <laughs> Bali, wala lang. Wala lang. Group effort. Kaya lang, nung nagka-imbestigahan na sa Senado, nag-deny na siya. Tapos, ito, Hotel Sales and Marketing Association, in-invite pa naman siya. Sinasabi niya nga, <laughs> takot talagang mga turistang pumunta dito. Ulitin ko ah, halos hindi ako makapaniwala na ganito ang sasabihin ng isang D I L G secretary. Masyado namang, ano bang tawag doon? Honest. Kung minsan kasi ilugar mo rin yung pronouncement mo. Mm-hmm. Ayaw ng mga tao pumunta sa bansa dahil hindi sila nakakaramdam ng kaligtasan. O di ba, sampal din ito sa D I L G sa P N P. O, ipinag, uh, may nabasa akong post, crime index, o crime rate daw bumaba for the first six months for this year, bumaba ng twenty-three percent. Oh, so, statistics-wise, data, wow, uh, tumitino or mas safe according to statistics. Kaya lang, ang perception ng mga turista, ang perception ng taong bayan, iba. Kasi ako, perception ko lang ito, opinion ko lang, mas delikado ngayon kumpara nung panahon ni P R R D. Akin lang yun, I don't know sa inyo. So, ang mga turista, ganun din takot. Ito ang sinasabi ni Secretary Remulla. Ang ayaw ng tao pumunta sa bansa dahil hindi sila nakakaramdam ng kaligtasan. Natatakot sila. May sinisismo o pangungutya sa mga masasamang balita dito sa political atmosphere at parang normal na lang ang gurguran kaya natatakot ang mga tao. Ay nako. Okay, ito yung in English, ano, I truly believe that we may have a beautiful country. Yes, walang makakatalo o hindi tayo patatalo. Magandang Pilipinas. I truly believe that we have a beautiful country and we have the best people in hospitality all over the world. But why are foreign tourists not coming here? I have to admit it. It is our fault. It is the government's fault. It is the Interior Secretary fault. Ah, very honest. People do not want to come to the country because we don't feel safe. They are afraid. Wow, masakit na katotohanan. <clears throat> Dito, sabi ng unofficial uh, itong author, ikaw ba naman may bulldog na naglalaway at tahol ng tahol na nakabantay sa gate? Bakit ka papasok? <laughs> Sino yung bulldog? Alam nyo na. <laughs> Yung uh, pitbull bulldog na inappoint nila. Hmm. <laughs> Brian Porsia, mas madami ang under the table. <laughs> Brian Sugitan, back to you, Remulla. Hmm. R J Kabuga, check mo yung airport kung okay pa ba. Madeline Barriento, sabi ng employer ko ayaw nila sa Pilipinas. Sa airport pa lang, maraming manluloko. Sa hotel, sa taxi, or nakawan at patayan. Sayang nga eh, ang malaking kita sana sa airport ng taxi, ng hotel, tayo mamamaya mabibigyan ng trabaho. Pero dahil sa problema sa bansa natin, oh, yun na nga. Problema ng tourist, pati mismong mga Pinoy ay nag-uumpisa sa airport. Pagsakay sa taxi, maraming kalokohan. So wala na. So, salamat sa honesty ni Secretary Remulla. It's his
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.